Unang-una, hindi naman confirm na merong warrant of arrest issued, ano?
You are lying!
Kung tatanungin niyo ako kung meron warrant, meron.
You are lying!
May balita na naman tayo, mga kabravo, pero baka bet yung pindutin ang aming pinopromote. Ito yon, ang iPhone 16 Pro Max. Siyempre, para tuloy-tuloy ang paghatid namin ng mga balita sa inyo. Thank you po! Ito na, panoorin na ang ating Bravo Balita! May nawawala daw po. Sino? O, sino kaya itong nawawala? Tingnan natin ha. Tingnan natin kung sino itong nawawala.
Secretary, please call the roll.
Roll call of members. The Honorable Senator Aquino, Senator Cayetano Alan, Senator Cayetano Pia, Senator De La Rosa, Senator Ejercito, Senator Escudero, Senator Estrada, Senator Gatchalian, Senator Go, Senator Hontiveros, Senator Lacson, Senator Lapid, Senator Legarda, Senator Marcoleta, Senator Marcos, Senator Padilla, Senator Pangilinan, Senator Tulfo Erwin, Senator Tulfo Raffy, Senator Villanueva, Senator Villar Camille, Senator Villar Mark, Senator Zubiri, The Senate President is present.
With 20 senators present, the chair declares the presence of a quorum.
Sandali lang. Parang meron nga ah. 20 sila, no? 20 lang sila eh, no? Dapat dyan 24. O, tingnan natin ha. Ulitin natin kung sino itong nawawala.
Roll call of members. The Honorable Senator Aquino, Senator Cayetano Alan, Senator Cayetano Pia, Senator De La Rosa.
Ah, nako po. Kapansin-pansin na nawawala si Senator Bato de la Rosa, no? Napaulat kasi na may warrant of arrest na daw si Senator Bato de la Rosa mula sa International Criminal Court o ICC. E di tanungin natin si Senator Ping Lacson.
Unang-una, hindi naman confirm na merong warrant of arrest issued, ano?
So, sabi ni Senator Lacson, hindi naman daw kumpirmado. Pero iba naman ang sinabi ni Boying Remulla, yung bagong ombudsman.
Kung tatanungin niyo ako kung meron warrant, meron.
Naku po, Senator Bato, meron daw po.
You are lying!
Oh, eh, sure po ba kayo, Ombudsman Remulla, sa sinasabi ninyo?
Nasa telepono ko.
Oh, Senator Bato, talagang may kopya daw po talaga siya. Nasa telepono lang.
You are lying!
Ah, so screenshot. Photocopy.
I have a copy. Pero, hindi pa yan, hindi siya official copy, kaya, basta alam ko meron.
Meron talaga ah. Ombudsman Remulla ah. Meron ah.
Pero, no, confirm yan. So,
Balikan natin si Senator Ping. Senator Ping, nag-usap po ba kayo ni Senator Bato?
I was calling him, I believe, 3 days ago, just to give some moral support, being a former colleague or comrade in arms sa PNP. Pero he was not picking up. And the following morning, I noticed na meron siyang missed call sa akin.
Oh, I see. So, nagkasalisihan yung tawagan yung dalawa, no? Ano dapat yung i-advise niyo sa kanya?
Hindi para magtago.
Magtago! <laughs> Ah, okay. <laughs> So, kung hindi magtago, anong advice niyo sa kanya?
My own personal experience or experiences, gusto ko ibahagi sa kanya.
Pero, <laughs> bakit po wala siya sa session? Baka nagtatago na nga po.
Hindi pa naman siya nakadecide kung magtatago eh.
Oh, undecided pa. Undecided pa. Eh, paano kung gusto na po niyang magtago?
Kung mag-decide siya magtago, di ano, tuturuan ko siya kung paano magtago.
Totoo po.
Hindi, joke lang.
Ah. <laughs> Yan ang ating Brabo Balita sa mga oras na ito. Salamat sa inyong panonood. Don't forget to follow, subscribe at like sa aming Facebook, YouTube at TikTok channel.